Sa iba pang mga balita, nabulabog naman ang NAIA Terminal 2 kaninang umaga dahil sa naiwang maleta. Hindi kasi mga damit ang laman nito, kundi isang bangkay. Ikwento mo, Erica Tapalla.
Agad pinalibutan ng mga otoridad ng Dilaw na police line ang bahaging ito ng parking lot ng Centennial Terminal 2 ng NAIA. Sa gitna nito, may isang brown na maleta na nakalagay sa gutter na may halaman. Noong una, inakalang bomba ang laman ng kahina-hinalang bagahe. Pero matapos ipaamoy sa K9 units at buksan ito, doon na natuklasan bangkay pala ang nasa loob ng maleta.
Ang una namin nakita, buhok. Buhok lang yung nakita namin. Tapos nung totally na binuksan talaga, doon na talaga namin nalaman na tao talaga yung laman.
Ayon sa investigador, babae ang biktima na tinatayang edad 20 hanggang 25 anyos. Halos 5 talampakan ang taas nito, nakasuot ng puting shirt at itim na leggings. May nameplate na Neps Ailey Bajin ang maletang pinaglagyan ng bangkay. Pero walang ID o iba pang gamit na nakita na maaring magbigay ng detalye sa katauhan ng biktima.
Ang biktima natin is in a fetal position, para siyang bata na isiniksik sa isang bagahe. Medyo bloated na siya at nangingitim. Dahilan po siguro nito ng medyo matagal na po siyang naidam.
May CCTV camera sa lugar pero masyado itong malayo sa pinag-iwanan sa maleta. Depensa naman ng NAIA Security. Pampublikong parking lot ito kaya kahit sino malayang maglabas-pasok. Ganun pa man, dinoble na raw ang seguridad sa lugar. Erica Tapalla, News 5.